Madalas nating tanungin, di ba, bakit parang ang hirap-hirap baguhin ng mga ugali kahit gustong-gusto mo na talaga?
Oo nga.
Yung mga sinisimulan nating bagong habit, um, madalas parang hanggang simula lang. Akala natin kulang lang sa willpower, sa determinasyon.
Laging isip.
Pero paano kung ano may iba palang paraan, hindi lang puro willpower?
Interesting yan.
Kasi may isang, alam mo yun, lumang konsepto galing kay Apostol Pablo sa Colossians two eh.
Ah, Colossus three.
Oo, parang pagpapalit daw ng damit, pero para sa kaluluwa.
Mhm.
Hindi lang basta tanggal luma, dagdag bago, kundi um, isang buong pagpapalit.
Pagpapalit talaga?
Yun nga, paghuhubad daw ng dating pagkatao, tapos pagsusuot ng bago. At ang modelo, si Kristo.
At yan yung gusto nating himayin ngayon, itong konsepto ng spiritual wardrobe. Parang blueprint siya for real, lasting change, di ba?
Tama.
Titingnan natin paano to naiiba sa usual na self-improvement hacks na um, focus lang sa behavior. Ang misyon natin is suriin paano ba talaga to gumagana. Yung sinasabi nilang nakaugat sa biyaya, hindi lang sa sariling sikap.
Sige, sige. Himayin pa natin yan. Kasi ano ba talaga ang pinagkaiba nitong paghuhubad at pagsusuot sa karaniwang naririnig nating o baguhin mo lang yung habit mo? Kasi parang may effort pa rin naman, di ba? May gagawin ka pa rin.
Meron, merong effort pero iba yung klase. Hindi yung effort na parang pinipilit mo lang yung nasa labas.
Ah, okay.
Dito kasi ang emphasis, yung pagbabago ng gagaling sa loob, yung mismong identity mo.
Identity talaga.
Oo, yung paghuhubad, bali tinatanggal mo yung mga patterns na nakakabit dun sa dati mong pagkatao. Alam mo yon, mga ugaling galing sa takot o kasalanan o minsan coping mechanism lang natin.
Gets ko. Tapos,
Tapos, kasabay nun, hindi ka lang basta tumitigil, may aktibo kang pagsusuot. Eto na yung mga katangian ni Kristo.
at ano yung mga isusuot na banggit nga sa material? Yung compassion, kindness, humility, gentleness, patience. Parang ang hirap naman gawin yan kung sariling sikap lang. Grabe.
At dyan, dyan mismo pumapasok yung kaibahan. Kasi sinasabi, hindi raw to produkto ng ano, matinding pagpupursige lang natin.
Ah, hindi pala.
Hindi, bunga raw ito ng biyaya at ng ating connection kay Kristo. Ito yung parang sacred exchange, banal na pagpapalitan.
Sacred exchange, paano yun?
Halimbawa, um, hindi mo lang hinuhubad yung galit. Aktibo mong pinipili at isinusuot yung patience o kaya pagpapatawad kapalit nun. Pero, eto yung key, sa tulong ng Espiritu.
Okay, may tulong.
Oo, yung effort natin nandun sa pagpili at pag-cooperate sa biyaya. Hindi sa parang binubuhat mo mag-isa yung pagbabago, gets mo?
Gets, gets. So, hindi ito parang switch lang na okay, nag-decide ako ngayon tapos okay na, isang beses lang.
Ay hindi, hindi talaga. Inilalarawan to na parang ano, pang-araw-araw na proseso, parang pagbibihis mo lang talaga tuwing umaga.
Ah, parang pagbibihis.
Oo, may intentional na pagpili ka, may pagsasanay, anong damit galing kay Kristo ang isusuot ko para harapin itong araw na to. Kailangan ng awareness, tapos paulit-ulit na desisyon.
Nabanggit din yung renewal of the mind. Pagbabago ng pag-iisip. Um, paano yun kumakonekta dito sa pagbibihis na to?
Ay, napakahalaga niyan. Critical yan. Kasi yung pagbabago sa pag-iisip, hindi lang yung parang positive thinking lang, di ba?
Hindi lang basta positive thinking.
Oo. Ayon sa napag-aralan natin, ito yung aktibong pagpapalit mo ng mga dating paniniwala tungkol sa sarili mo sa mundo, lalo na yung mga based sa kasinungalingan o takot.
Tapos papalitan ng...
Papalitan mo ng katotohanan. Yung katotohanan tungkol sa kung sino ka na ngayon dahil kay Kristo. Kasi madalas, di ba, kung ano yung pinaniniwalaan nating pagkatao natin, yun yung nagdidikta ng kilos natin eh.
Tama, tama.
Kung feeling mo ay mainitin pa rin talaga ulo ko, eh malamang ganun ka pa rin na akto. Kailangan talagang ma-internalize yung bagong identity.
May punto ka dyan, malaking bagay yon. At uh, nabanggit din na hindi pala to solong laban. Meron ding tungkol sa community.
Oo, crucial din yun. Malaki ang papel ng community of faith. Hindi to parang individualistic na self-help lang.
Paano nakakatulong yung community?
Ang community, um, sila yung nagbibigay ng encouragement, ng accountability. Tapos sa kanila mo rin makikita si Kristo in action, di ba?
Ah, oo nga.
Sila yung parang tumutulong sa'yo na isuot at panindigan yung mga bagong damit, lalo na pag natutukso kang bumalik dun sa luma.
May katuwang ka?
Oo. Tapos, sa community din tayo nagpa-practice eh. Yung patience, kindness, forgiveness, 'di ba? Sa isa't isa natin yung ginagawa.
Sige, sige. Gets ko. So, kung ibuod natin, ano ba yung pinaka-ultimate goal nitong buong proseso? Para saan ba to lahat?
Ah, ang pinakalayunin daw, hindi lang yung maging better version of yourself. Alam mo yun, yung parang mas mabuting tao.
Hindi lang yon.
Hindi lang yon. Ang goal talaga ay Christ formation. Yung maging kawangis ni Kristo.
Maging kawangis niya.
Oo, isang pagbabagong malalim na tinatawag ding cruciform.
Cruciform, ano yun?
Nahihubog daw sa pattern ng pagkamatay at muling pagkakabuhay ni Kristo.
Yung pag-uhubad, parang pakikibahagi mo sa kamatayan sa lumang sarili mo.
Oo.
Tapos yung pagsusuot, pakikibahagi sa kanyang bagong buhay.
Ah, kaya pala malalim. Oo. Kaya yung pagbabagong dulot nito, hindi lang pang-ibabaw, pagbabago talaga ng buong pagkatao, transformation.
Tama. Malinaw na malalim nga ito. Hindi lang siya simpleng tips and tricks para magbago. Ito ay transformation talaga na nakaugat sa biyaya.
Tama, ito ay pagyakap sa isang bagong realidad na binigay sa atin dahil kay Kristo.
Tapos pamumuhay ayon dun araw-araw.
Kaya siguro magandang tanong para sa iyo na kasama namin ngayon ay ito. Anong lumang damit, siguro isang ugali, isang mindset, o baka isang takot ang nararamdaman mong parang tinatawag ka ng hubarin, siyempre sa tulong ng Espiritu.
At kasabay nun,
O kasabay nun, anong katangian naman ni Kristo, baka kabutihan o kapakumbabaan o pagtitiyaga ang gusto mong simulang isuot ng may intensyon sa bawat araw? Isang tanong na iiwan namin sa pagninilay mo mula dito sa pinag-usapan natin. Ano nga bang suot mo ngayon?